Hello guys, magluluto, maglilinis ako ng isda guys kasi mag, ano, magsigang ako guys. Ayun, binili ng asawa ko kahapon sa Asian store. So this is salmon. Fresh salmon. Ayan. So gusto niyang magsigang. Magsigang ako guys. Ayan. So hugasan ko siya.
Come here. You ain't gonna be nothing the whole time. I'm gonna hit you, buddy. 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 I'm gonna buy you a fucking whole side of a beef. In the whole side of a cow. Don't be so heavy, don't be so
So nilinis na ito doon sa ano, sa Asian store, doon sa market.
Oh,
Pero hugasan ko pa rin siya.
Get here.
Tapos ano,
What the hell? Who knows the answer
tapos meron pa ako dito guys. Sasama ko siya sa sigang. This is head. Oh my God, seven, almost eight dollars.
Oh, real.
Ang ulo lang siya.
It's starting to go backwards financially. Not anymore.
Ayan, ang laki ng ulo.
I got bones and stuff for you.
Bakit hindi mo pinakuha ang hasang? Tinanong daw siya kung i-remove yung hasang. Sabi niya hindi. Sabi ko, next time, i-remove mo yung, ipa-remove mo yung ano, gills kasi para hindi ako mahihirapan.
I don't think I'm not gonna get a
Oh my God. I doubled my gloves. Ay. Kasi napakalangsa. Hindi naman, oh, hindi naman siya ano, masyadong malangsa. Kaso lang, ang tagal ano, alisin sa kamay, sa kamay.
Kahapon niya to nabili. Ang pula-pula daw ng hasang kahapon. Tapos ngayon, oh, nag-ibang kulay na siya kasi nilagay sa ref. Ewan ko, saan ba to? Oh my God. Kumbate, kumbate. Kumbate tayo dito sa ating hasang. Oh, tanggal na siya, tanggal. Hugasan natin ng maayos. Yan. Ayan. Favorite ko tong ulo eh. Isigang or itinola or paksiw. Favorite ko siya. Ang laki. Ang laki ng ulo. Tapos, anuhin ba to? Ay, napaka-sharp ng ngipin. Ayan. Ayan. Hugasan yung kuan. Hugasan natin yung bibig para malinis. Tapos, bibiik, bibiakin. Pinabiak sana niya yung ulo, no?
Guys. Yan. Kasi maano kasi, yung ano yung yung kutsilyo is ma-sharp. Kaya madali siya hiwain. Yes, I did it. Good job. I'm proud myself, guys. Nahiwa ko yung ulo, guys. Without hurting myself. It's too easy. Too easy. I learned I learned this from my dad, how to cut the head.
Oh. Ooh, there's a lot of meat.
Yeah. Oh, I ruined the brain.
No, you didn't.
It's okay. Some people cut this.
Show the face. Show the face.
Yeah, look at that. Nice. And then, we used to cut this here, but I'm not going to do that. So that it won't be a lot of bone on soup, you know.
I love this soup.
Okay, guys.